So guys, ayan, nagluto ko ngayon ng banana chips. May order po kasi sa amin ng twenty pieces. Dito ang tungko ko sa putol na puno ng nyug. Ayan o, nilagari ko lang yan, ginawa kong tungko. Ayan guys. So, Commander, guys, ayan guys, ayan guys. Nakakuha ng ano guys, ng panggatong guys. Ayan guys, pangalawang saing na yan guys. Saing pala. Ay ano, salang talaga yun. Ayan guys, luto na guys. Pero luluto ko ulit yan para lagyan naman ng asukal. Ah, ang init, sakit sa mata. Matuluan naman ako niyan. Ayan guys, ang bahay namin. At yung alaga naming baboy. Ayan guys. At may kalapatian kami dito guys. Baka gusto nyo bumili. Yung itim nga lang. Hindi pwede yung brown. Dahil may lahi yun. Ayan guys, nagtatapong yung isa guys. Ayan guys, may mga bunga na rin yung sili namin guys. Siling bell pepper.